Ito na ang inahahanda nila Alden Richards at Maine Mendoza na ilabas sa publiko. Grabe nga ngayon ang ipinakikita ni Alden Richards sa publiko na tila napakaraming bakasyon ang ginagawa ngayon. Pagkatapos umuwi, bigla na lamang naglalaho. Ganito rin ang taktika na ginagawa ni Alden Richards tuwing meron silang pagkikita na ginagawa ni Maine Mendoza. Hindi na rin kasi isang sorpresa ito sa buong True-Blooded AlDub Nation dahil dati ay ginagawa na rin ito ni Maine Mendoza na hindi ipinaalam sa publiko, ngunit malalaman na lang natin na nagbakasyon na pala. Ito ang time na nagbakasyon si Maine Mendoza pagkatapos ng Bench Fashion Show. Matatandaan kasi na napakaraming issue ang lumabas nito at naghanda si Maine Mendoza at Alden Richards na bigla na lamang nawala. At ito rin ang time na umalis si Maine Mendoza patungong California at si Alden Richards naman sa Japan. Ngunit ang kinahinatnan nito ay ang pagpunta mismo ni Maine Mendoza sa Japan na hindi na naibalita sa publiko. Kaya abangan natin ang gagawin na paghahanda ni Maine Mendoza at Alden Richards bago nila ilabas ito sa publiko. Dahil sa bandang huli, sila lang rin naman ang magdedesisyon nito. Marami na rin ang nakakakalap ang balita patungkol sa gagawing hakbang ni Maine Mendoza at Alden Richards at gagawing bakasyon. Napapabalita rin kasi na ang destinasyon na gustong puntahan nila ngayon ay ang Korea. Ngunit mataas din ang tsansa na mauwi na lang ito sa Japan. Kaya naman talagang tutok na tutok ang buong AlDub Nation. Pasabog na gagawin ni Maine Mendoza at Alden Richards at ito ay nagbabadya gawin nila bago sumapit ang Valentine's Day. Ngunit hindi rin naman ito maliwanag dahil sa kanilang mga trabaho, lalong-lalo na sa Eat Bulaga ni Maine Mendoza. Kaya ang sigurado dito ay itong buwan ng Pebrero ay mangyayari lahat ang inaasahan ng buong AlDub Nation, lalong-lalo na Alden Richards ay nauuna na dito.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Before you can call me baby, before you let me in, yeah, before you let me in, let me in, baby.